Hearty tha bomb, syempre, big shoutout sa Sparrows Cafe. Dito lang po yan sa uh, Loreto, dito po sa may Olongapo City. At syempre, uh, pag nandito ako bumababa sa may uh, Olongapo, matik yan. Sparrows Cafe po yung kinakainan natin. At syempre, ito po yung mga menu nila. Tara. Tara, pasok tayo. Ayan, syempre, pagpasok nyo, titignan nyo rito, baka mahulog kayo sa Eh!
Hindi na lagi
Ayan, ah, ganito po yung ambience dito sa Sparrows Cafe. Pagpasok nyo pa lang galing kayo sa init, lalamig kayo tulad ng pagmamahal ko sa inyo, lumamig na! Siyempre, nandito yung mga tropa, tropang mga gapo, pinaka-pogi sa gapo, matik yan, mga Rudy. Ayan, ah, tara. Ah, siyempre sa mga gusto ng mga matatamis tulad ko, pag dito kayo umorder, parang natikman nyo na ako. Eh!
At syempre mga kamunggo, ayan, sobrang sarap yung mga pastries nila at meron din po silang mga fluff. And syempre sa Sparrows Cafe lang yan. At nandito din ang favorite ko na lasagna. At meron din mga bologna. Ayan, sobrang dami. And pagpasok nyo, yung ambience pa lang dito, napaka-solid dahil pag nai-stress ka sa buhay, pumunta ka lang dito sa Sparrows Cafe, lahat ng nangyayari sa buhay-buhay mo mawawala. Parang pagmamahal niya, naglahong bigla. <laughs> Ayan, Sparrows Cafe lang yan. Kaya kung ako sa inyo, pumunta na kayo dito sa Barreto. Dito lang yan sa Olongapo. Kaya tara na, kain tayo at baka iba pa makain nyo. Hey! <laughs>
Big shoutout, Sparrows Cafe. Maraming maraming salamat po sa masasarap na foods and walang patapon, kain lahat. Yay! Just like Hearty tha Bomb.